Magandang umaga po sa ating lahat. Isama po natin sa ating mga panalangin sa misang ito ang mga intensyon ng mga sumusunod. Thanksgiving and Special Intentions. Cancer Warriors Foundation, Sylvia Maralit, Vicky Ilagan and Family, Gina Reforma, Gutierrez and Parilla Family, Roland Celia Arcibal and Family, Villa and San Pedro Family, Vicky Dagami and Family, Manguera Family, Danny and Linda Manguera and Family, Mangaliman and Liasas Family, Villarmino Family, Rodel and Mali Medinilla and Family, Gilbert and Peng Malelang, Gina Malelang and Family, Ruel and Gay Malelang, Rivadinera and Family, Engineer and Missus Alvin and Ningning Tan and Family, Father John Ronaldo Abulag Sacerdotal Anniversary. For the safety of the doctors, nurses, hospital staff, military, government officials, volunteers, priests, and lay persons all over the world. Birthday blessing, Juanita Montalban, Marina Apostol, Emilita Ocampo, Gelli Bello, John Edward Perez, Cynthia Chan, Gracie Gutierrez, Lani Ruiz Magturo, Emmy Soleta Ocampo, Josa Villapando, Myra Sori, Francis Monsanto, Christian J. Bahala, Jelena Los Mason, Lani Ruiz Magturo, Doctora Mar- Marlori Buenaventura, Militia Rosas, Ligaya Magparangalan, Jermaine Julian Naranjo, Marvin Stephen Ismael, Susana Grace Liscano, Doctora Marie Cris Rico Hermoso, Healing for Doctor
Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko ang Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, pagkalooban tayo ng kapayapaan at buhay na walang hanggan. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami magkamit kailanman ang kalusugan at kagalingan sa aming katawan at kalooban, pakundangan sa pagdalangin ng laging Birheng si Santa Maria ang Mahal, kami naway mahango sa hapis sa kasalukuyan at makinabang sa kalwalhatiang walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Pagbasa mula sa Aklat ni Sirach. Laging tinatanggap ng Diyos ang nagbabalik loob at inaaliw ang nawawala ng pag-asa. Iwan mo na ang kasalanan at lumapit ka sa Panginoon. Magmakaamo ka sa Kanya at mapapawi ang iyong sala. Manumbalik ka sa kataas-taasan. Talikuran mo na ang gawang masama at kamuhian mo ang kanyang kinasusuklaman. Sino ang magpupuri sa Panginoon sa daigdig ng mga patay? Ang mga buhay lamang ang maaaring magpuri sa Kanya. Ang mga patay, sapagkat sila'y wala na, ay di maaaring magpuri sa Panginoon. Mga buhay lamang at malulusog ang maaaring magpuri sa Kanya. Kay laki ng paghabag ng Panginoon, anong dali niyang magpatawad sa nagbabalik loob sa Kanya? Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod.
Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod.
Mapalad ang tao na pinatawad na yaong kasalanan at nalimot na rin ang kanyang nagawang mga pagsalangsang. Mapalad ang taong sa harap ng poon ay di naparatangan, dahilan sa siya ay di nagkasala at hindi nanlinlang.
Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod.
Ako ay lumapit sa iyong harapan at sala'y inamin ang aking ginawang mga pagsalangsang di ko inilihim. Pinagpasyahan kong ang lahat ng ito sa iyo'y idaing at aking natamo ang iyong patawad sa sala kong angkin.
Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod.
Ang lahat ng tapat sa panahong gipit dapat manalangin upang bumugso man ang malaking bahay, di sila abutin.
Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod.
Kublihan ko'y ikaw, ikaw ang sasagip kung nababagabag. Aking aawitin ang pagkakalinga at iyong pagliligtas.
Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod.
Hallelujah. Wala.
Ay, ito. Blessed Virgin, Mother of the Church, Stabat Mater, Gospel. Wala dyan ang Mother of the Church, hindi? Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, nang paalis na si Jesus, may isang lalaking patakbong lumapit. Lumuhod sa harapan niya at nagtanong, "Mabuting guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos. Alam mo ang mga utos, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, huwag kang magdadaya, igalang mo ang iyong ama at ina. Guro, sabi ng lalaki, ang lahat po ng iyay tinutupad ko mula pa sa aking pagkabata. Magiliw siyang tinitigan ni Jesus at sinabi sa kanya, "Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamigay sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin." Namanglaw ang lalaki nang marinig ito at malungkot na umalis sapagkat siya'y napakayaman. Tiningnan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa kanya mga alagad, "Napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos." Nagtaka ang mga alagad sa pananalitang ito. Muling sinabi ni Jesus, "Mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Madali pang makaraan ang Kamilyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghari ng Diyos ang isang mayaman. Lalong nagtaka ang mga alagad, kaya't sila'y nagtanungan, kung gayoy, sino ang maliligtas? At tinitigan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, hindi ito magagawa ng tao, ngunit hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sa lahat ng natunghayan kong para sa araw na ito, ang misa ay misa para sa ating mahal na ina na Mother of the Church. Pero at ang pagbasa doon sa Ebanghelyo ay yung ang ating mahal na Panginoon ay nakabaybay sa krus, nasa paanan ang ating mahal na ina. At uh, ibinig, eh, sinabi ng ating mahal na Panginoon, ito ang iyong anak, ito ang iyong ina. Ang ito yung tinatawag natin na Stabat Maria, nakatayo. Stabat, ibig sabihin, nakatayo. Saan? Sa paanan ng krus, ang ating mahal na ina. At uh, nakikiisa bilang ina sa pag-aalay ng sarili ng ating mahal na Panginoon para sa ating kaligtasan. At uh, sa tagpong iyon ay uh, doon natin makikita na sa pamamagitan o sa katauhan ni San Juan na tayo ay uh, inaring mga anak ng ating mahal na ina. Pinagkaloob, ipinagkatiwala tayo na tayong bahagi ng simbahan, kaanib ng simbahan at simbahan. Kaya nga't pinagdiriwang natin ngayon yung kapistahang ito ng mahal na Birhen na ina ng simbahan, the Mother of the Church. At masasabi rin natin, pinagdiriwang dito sa ating Diyos is kapistahan ni Mariang Mapag-ampon. Tayo ay inampon bilang mga Kristiyano ng ating mahal na ina. At uh, bilang tugon sa pag-aampong ito at uh, pagtitiwala ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mahal na ina, wala tayong ibang maitutugok dito kundi ang paggalang bilang mga anak, respeto sa isang ina at pagmamahal sa ating ina. Yan ang nararapat at uh, Akmang tugon sa pagkakaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang ina bilang ina ng simbahan. Tayo na bahagi at inangking anak ng Diyos at inaampon, inaangkin din sa pagtitiwala ng ating mahal na Panginoon sa kanyang ina, ang mahal na Birhen Maria, ina ng simbahan, inang mapag-ampon ng mga Kristiyano. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa iyong kagandahang loob, narito ang aming mga alay. Ang tinapay na ito na galing sa lupa, pinagpaguran ng tao, upang maging tinapay na nagbibigay buhay. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa iyong kagandahang loob, narito ang aming alay, ang alak na ito na galing sa katas ng ubas, pinagpaguran ng tao upang maging inumin, nagbibigay ng iyong espiritu. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating handog ay kalugdan ng Diyos, Amang makapangyarihan. Ama naming makapangyarihan, patawarin mo ang aming mga utang sapagkat kami hindi makababayad ng lubusan. Kaya't maligta- makaligtas nawa kaming tanan, pakundangan sa pagdalangin ng mahal na Birheng Ina ng Diyos, para sa aming kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang mo at kapiling noong lahat ng umiiral ay iyong likhain. Siya ay sinugo mo para kami sa gipit palayain. Kaya't siya ay kinalinga ng mahal na Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kamtin ang sambayanang banal para sa iyo. Pinagtiis niyang unat ang, sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Banal ka, O Maykapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian, langit lupa ay nagpupugay sa iyong kadakilaan. Dinadakila ng lahat ang naparito mong anak, na siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagpalakad at nagbangon sa lahat.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay ng kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami marapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Marcelino Antonio na aming Obispo at ng Tanang Kaparian.
Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay, may pag-asang sila'y muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa na mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, kay San Jose na kanyang banal na esposo, kay San mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan niya, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sa tagubili na nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapurihan. Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
Sumainyo.
Bigayan kayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Kristo, kasama mo kayo Kristo,
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan,
maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan.
ng kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Narito ang ating Panginoon Kristo, ang Kordero ng Diyos, na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayo na inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako. Kristo, sa buhay.
Katawan ni Kristo. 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 Katawan ni Kristo.
Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na Birhen at pagtulad namin sa Kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Oratio Imperata. O Diyos, Amang mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa panahong ito ng pagsubok. Hinihiling namin ang inyong biyaya upang aming malampasang lahat ang panganib na dulot ng COVID nineteen na marami na ang naapektuhan at maraming buhay na rin ang nakuha. Ipinapanalangin namin na ang lahat ng may karamdaman na dulot ng virus na ito ay agaran na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganoon na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga naglilingkod at gumagampan para sa kapakanan ng iba upang masugpo ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mga mahal namin sa buhay at kami buong kababaang loob na humihingi ng inyo pong patnubay upang hindi namin malimutang paglingkuran ang mga aba at higit na nangangailangan, lalo na sa mga panahong ito. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Jesukristong Panginoon namin at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Mahal na Birhen ng Biglang Awa, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod.
Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayong lahat na makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating banal na pagdiriwang, may tayong mapayapa. Mahalin at paglingkuran ng Diyos sa ating kapwa. Sa Diyos.